Lapad ng danglay guys, oh.
Lapis pa.
Lapis. Ayan.
Ligis kayo.
Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. Dito na po tayo. Muli na naman tayong lulusong para makapagkuha na naman ng para pang ulam. Pero bago ang lahat ay shout out muna sa lahat ng mga nagsusubscribe sa aking channel at sa mga silent
Saka lalaki ko
Hmm?
viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyo and God bless po sa inyong lahat. Bali mag alas 3 pa ng hapon ngayon.
Dito ka sa taga diri doy.
Kaya tara. At ito na nga. Bali na ilatag ko na ang aking lambat at ito na nga yung ating unang huli, oh.
Tara.
Mga malalapad na sapsap to. Ang lapad sana kasi lapad ng kamay ko. Ito na oh. Tatanggalin muna natin to mga idol para makapaglatag tayo ulit ng pangalawang latag.
Natamulaw dito bro.
At ito na lahat mga idol oh. Bali apat lang na sapsap, mga malalapad sana.
Ito na.
Kaso apat lang.
Latag pa tayo guys. Latag pa tayo.
Pero okay na rin yan. At tara, lalatag tayo ulit. At ito na nga yung pangalawang latag natin mga idol.
Sap-sap.
Ito na yung huli oh. Ang lapad sana ng sapsap. Kaso dalawa lang o tatlo.
Lapad ba?
Kasing lapad ng kamay ko.
Lapad. Kasing lapad ng kamay. Ikaw ba, yung kamay mo?
At ito, tingnan niyo. Tingnan niyo mga idol oh.
Parehas gyapon.
Kasing lapad nga ng kamay. Kahit tatlo o apat lang kada latag mga idol ay okay na rin yan.
Yan gani. Alas din gid unta ba?
At least meron.
Mali mo gud ang kuan doy, baytag palaos kay okay ra no.
Magpasalamat pa rin tayo.
Ha? Ulian ikulog ba mabaw pa diri ba.
Tiis-tiis lang muna tayo mga idol. Baka sa sunod na latag natin ay bibiyayaan tayo ng maraming huli.
Oh. Uyog ron.
Walang sukuan to.
Uyog ron ang dagat.
Tuloy-tuloy pa rin tayo mga idol.
Grabe ba nang ko.
At ito na nga yung huli lahat oh.
So guys, ito yung huli natin sa pangalawang area. Yung kanina nandun pa. Sulod ni, tara. Tara.
At sa puntong ito mga idol ay nagsisimula ng dumilim at bali mag-alas 5 na ng hapon, kaya ito na rin yung huling latag namin. Bali ito yung pangatlo at huling latag na namin to. Uwi na kami pagkatapos nito. At dito mga idol ay biniyayaan tayo ng mga masasarap na klaseng mga isda. Salamat. Kahit maalon at magalaw na yung tubig ay nabiyayaan pa rin tayo ng mga masasarap na klaseng isda. Dito mga idol ay kailangan mag-ingat pag-ahon kasi ang lakas ng alon baka mapunta tayo dyan sa mga malalaking bato. Napakadelikado dito mga idol. Dapat doble ingat tayo dito. So ito na nga yung huli natin lahat mga idol sa huling area natin.
Nalikti pa guys, oh. Ah, tatanggalin na na. Wala na. Huling latag na to kasi ano, kapal ang ulap guys, baka umulan, mabasa kami.
Oo, kita dito eh.
Ito na yung huli sa huling latag, oh. Oh, ito yung kanina. Uwi na kami guys. Kasi, ayan. <laughs> Ang dami na, oh. Mga 10 kilo siguro to.
Sahod po na siguro no.
Mga ano, eh. Lapad ng danglay guys, oh.
Lapis pa.
Lapis. Ayan.
<laughs> Ligis kayo.
Tara na guys.